May isang lugar daw na tinatawag nilang The Lake of Fire at sinasabi nila na ganito raw ang itsura ng impyerno. Tinatawag din nila itong The Second Death. Story time. Sobrang init ngayon at sinasabi nila na para raw tayong nasa impyerno. Ano nga ba itsura ng impyerno? May religious beliefs na nagde-describe ng impyerno bilang isang lawa na puro apoy o lake of fire. Ito raw yung lugar na pinatutunguhan ng mga makasalanan. Imagine mo na may isang dagat, pero imbis na tubig, e puro apoy. Walang katapusang pagliliyab, usok at hindi mo matatakasan yung init. According sa Book of Revelations, dito raw pinaparusahan ng mga demonyo, mga halimaw at mga false prophets. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di nyo pa ako pina-follow, eh, i-follow nyo na ako. May mga nagsasabi na ang Lake of Fire ay tinatawag ding the second death. Hindi to physical death ha, kundi spiritual. Pagkatapos mamatay, ang mga makasalanan at masasama ay itatapon sa Lake of Fire at magkakaroon sila ng walang hanggang pagdudusa. Nakakatakot pakinggan, pero ang reality is, sobrang init talaga ngayon. Ang iniisip ko na lang ngayon ay at least ang init ng araw ngayon ay nagagamit para paandarin yung solar panels. For solar energy, for renewable energy. Clean energy ang solar at nakakatulong to sa kalikasan kasi alam nyo, ibang klase na talaga ang climate change. Lumalala ang init na nararamdaman natin kada taon kasi mas umiinit na ang mundo. At ito ay dahil sa pinopollute natin ang environment. Kung impyerno man yung init na nararamdaman natin ngayon, may nagsabi na baka deserve natin to kasi makasalanan tayo. At dahil nagpo-pollute tayo ng kalikasan.